Sasa mahimong bayot oy. Ang di mo pakpak, mamatay! Ang di mo syagit, masunugan og balay. Good evening, friends, ladies and gentlemen, and gentlemen who become ladies. Good evening. This is Carla Diniega Serapin, mukaon og asin, mukilaw og bitsin. Kung di masipyat, musubsob sa inyong tagsa-tagsa nga mga bahong mautin. Ingon sila ang pagpakatawa may usa sa pinakadakong talento. Busa, mga kaigsuonan ko, pag-andam na mo kay ang bayot nga naa sa inyong atubangan, mao'y gabitbit sa kinadak-ang ulok sa kalibutan! Pakpak mga hinampak! Duterte! Duterte! All the way from the municipality that represent Bisnog Festival, 30 Pamliti, back and forth 60, busa mga kaigsuonan ko diri, pakpaki! Siya giti, kay wala gyud taon ko'y pamliti. At nag-iiwan sa inyo ng isang katagang, kung ako mamatay, ibutang sa langit para himuong anghel. Pero kung si candidate number 2 mamatay, ibutang sa langit, pero himuon gihapon kwaknit. Can I? Thank you!
And there you have it, ladies and gentlemen, our candidate number 5. And let's have our candidate number